Paano ho kayo nagsimula at ano ho yung inyong pangunahing layunin?
Janet, siguro napakagandang pagkakataon na ipaliwanag namin yung Philippine Disaster Resilience Foundation or PDRF para mas maikli. Dahil sa kaganitong pagkakataon, unang na ipanganak yung konsepto ng PDRF. Maalala ninyo nung 2009, nung Bagyong Ondoy, nung panahon na yon, hiningi ng tulong ng dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo yung tulong ng private sector. Ang sabi niya, paano makakatulong ang private sector para suportahan yung recovery. Janet, kasi nung panahon ng Ondoy, napakarami ng tumutulong dun sa response, yung pagpapadala ng mga relief items, hindi baga. Pero ang sabi ni dating Pangulong Arroyo noon, ang sabi niya, pwede bang ang i-focus ng private sector ay yung recovery, yung para makabalik kaagad yung mga communities, yung mga negosyo after nung pagbaha na yon. So doon nagsimulang mabuo yung private sector at sabi nila, tayo ay magsama-sama na at gawin natin itong isang establishmento, isang foundation, at doon ipinanganak yung Philippine Disaster Resilience Foundation noong 2010. At hanggang ngayon, kami ay patuloy na tumutulong sa mga affected communities natin, sa mga disaster areas. At ito ay yung PDRF ay binubuo ng ilan sa mga pinakamalalaking kumpanya, private sector companies sa Pilipinas.